Ayun, pauwi na si Barako. Nakalahi na siya ng napakaraming inahin dito sa amin. Ano, laki. Hindi nakadik.
Pakamuli?
Ganahan pa siya dire.
Huy! Bayos kayo, saan ka? Una siya og dira. Tana, uli na ta. Na.
Nanawag pa man tong isa ka baigon.
<laughs> Uli na yung jowa. Medic. Tugway pa na nimo dito no sa kuan.
Oh. Pamay bayi dito ko gibilin.
Aw, wala ni siya kay ingon nakatangkal dito sa inyo?
Wala. Yung ako kay
Maning ana tingnan eh.
Tangkal.
Sige rin pag limpyo pagtangkal.
Oh. Tugway-tugway kay ako man po kanon og takot-takot ang ko. Diyan na.
Okay, salamat. Kumustahin natin yung mga sisiyo dito. Kumusta na yung mga sisiyo natin dito? Ayan, konti na lang. So meron tayo dito sisiyo ng mga may sugat-sugat, yung mga tinutuka na kasama nila. Dito ko nilagay. Ito yung kanilang lugar kung saan sila nagpapagaling. Yan, kasi medyo maliit naman dyan yung mga kasama niya. So hindi naman sila matutuka niyan. So ayan, pagaling na rin yan sila. So dito naman sa unahan, Ito yung ating sisiw na bago, mga bago-bagong na-hatch natin galing sa incubator. Nandito naman sa loob. So, dito tayo sisilip. Yan o. So dito napapansin ko, nung dati sa kabila, pag nilagay mo sila, sama-sama sila, parang nilalamig. Pero dito, ayan o, magkahiwalay. Pagka ganito palang ipa ang ilalagay natin, medyo mainit. No, kaya yung mga sisiw, ayan, masaya sila dyan, oh. Pansin mo naman, oh. Meron ako nilagay dito kahapon na medyo mahina. Hanggang ngayon, hindi pa rin namatay. Usually kasi kapag nasa galing sa kabilang kulungan yan, pag nandun lang yan, namamatay. So dito, naobserbahan ko, okay, no? Hindi pa rin, hindi namamatay. Although yun, napapansin ko, yung medyo mahina siyang konti. Ayun, oh. Pero buhay na buhay pa rin siya. So at least madugtungan yung buhay na, ibig sabihin, talagang maganda talaga pala pag may ipa yung sahig ng mga sisiw natin. So yung iba nating mga sisiw, update tayo. Dito sa unahan. Oh, sisiw ng ating gansa. Sobrang laki na. Oh, sobrang laki na. Napakalaki niya na. Tingnan mo. Yung rabbit, malaki na yan. Pero mas malaki pa siya. Oh, o, ikumpara mo sa rabbit, oh. Ang liit tingnan ng mga rabbit, pero siya ang laki. Mas malaki pa siya sa rabbit. Mahigit isang buwan pa lamang. Dito tayo. Oh, ito pa yung isang batch ng mga sisiw. Ayan, gahapon. Ano pa to, crowded. So binawasan natin. So tinansya lamang natin na magtira tayo dyan ng sapat lang. Yung hindi naman sila mahihirapan. At yung iba, dito naman natin nilagay sa kabila. Ayan. Dito, dito. Ayan naman, oh. Yung mga pabo karamihan nandyan, hinalo natin. Tapos yung mga malalaking pabo, mga breeders natin, nandyan naman. Oh, ayan, oh. Oh, ayan sila, oh. Oh. Nandito na sila, oh, yan. Ito yung mga malalaki na hindi magkasya dyan sa butas. Diyan sila. Pero may napapansin ako. Meron na sa ilalim. Ibig sabihin may nakalabas. Ayun, oh. Oh, nagkasya sila sa may nagkasya sa butas, may nakalabas. Ibig sabihin, itong isang to, ibabalik natin to dun sa kabila ulit. Kasi dyan, makakalusot pa rin siya. Yung mga nakakalusot, babalik natin dun. So, ayan. Yan yung update natin sa ating mga sisiw. Muli po, maraming maraming salamat po.